Yan, magluluto po ako ng kakanin. Naglagay lang po ako ng tatlong cups ng glutinous rice. Nilagyan ko rin po ng ube kondensada. Pwede nyo rin po lagyan ng violet na food coloring. Pero ako po, hindi ko po nilagyan. Dahil mas gusto ko po yung plain lang na gatas ang ilalagay ko. Pwede nyo rin po lagyan ng matamis yan. Pero ayoko po na masyadong matamis. Kaya po, condensed lang po ang ginamit ko. Nilagyan ko rin po ng dalawang cups na tubig. Po, haluin ko lang po ng haluin para malusaw po yung glutinous rice. Tapos, dinagdagan ko pa po ng condensed milk. Bali, three-fourths po nung lata ang nailagay ko dyan na ube kondensada. Haluin lang po ng haluin. Lagyan ko din po ng asin. Konting asin lang po para balance yung tamis niya at yung alat. Lagyan ko din po ng vanilla extract para po masarap ang lasa at mabango. Yan, haluin lang po ng haluin hanggang mawala po yung lumps niya. Para po malusaw lahat ng glutinous rice. Yan, haluin lang po ng haluin. Ah, birthday po pala ngayon ng pamangkin ko. Happy birthday, Beans! Yan, sasalain ko po para po yung buo-buo po niya, yung mga lumps po niya, eh hindi masama. Mas masarap po kasi pagka po pino yung, yung kakainin natin. Mas masarap po ang lasa kaysa po yung may matitikman tayo na buo-buo. Po, sinala ko lang po siya. Saka po inilagay ko na sa llanera. Yan po, dyan po niluluto. Nilagyan ko rin po ng aluminum foil para po hindi matuluan ng tubig. Dahil i-steam po yan, para po hindi na, hindi siya malagyan ng tubig. Nilagyan ko na po nun. Bali, nakatatlo po ako ng llanera sa halagang one hundred pesos lang po. Ala pa po yatang one hundred pesos yung nagastos ko. Meron na po tayo masarap na kakanin. Po, i-steam ko po siya habang gumagawa po ako. Nagpakulo na rin po ako ng, tub-, ng tubig. Para po pag inilagay, eh, kumukulo na siya at madali na po siyang maluto. Ayan. Bali, pinakuluan ko lang po siya ng twenty-five to thirty minutes. Ayan po. Ayan. Luto na po siya. Tinignan po, ayan, luto na po siya dyan. Kaya po pwede na po siya. Ayan, napakasarap po. Tinikman po yan. Pwede din po lagyan ng cheese yan sa ibabaw. Kaya lang po, naubusan po kami ng cheese. Kaya pwede ko nalagyan. Saka po latek, pwede rin. Thank you po for watching.